Yun, mga kadiskarte. Dito tayo sa farm. Masukal na. Lilinis-linis tayo mga kadiskarte. Hmm? Medyo matagal kasi tayo hindi nakapunta eh oh. Ayun, hinog na yung papaya. May bunga yung saging. Ang daming bunga. Masukal na. Maglilinis tayo mga kadiskarte. Daming bunga ng papaya oh. Bulok na nga yung isa. May pa sa kabila oh. Yun oh. Kaso ang taas. Ano natin kukuhanin yan mga kadiskarte? Didiskartehan natin yan. Siyempre. Yun oh. Dito tayo sa farm. Maglilinis-linis tayo. Sa kabila, may bunga rin, no? Yun. Saging. Yun. Daming bunga. Harvestin natin yan. Upya. Sukal na talaga. Mga motor, kinain na ng ano. Palibutan na ng damo. Langka.
Oops! <laughs> Tinamaan. Motor oh. Oh. Pabayaan na. Hmm? Yamaha D T. Honda motorcycle. <laughs> Ito. D T rin. Susi andito. Hmm? Di na napa uh, ayos dahil sobrang busy. Yun. Yes, naku, malaki. Eh, mga kadiskarte, nakikita niyo ba?
Ayun oh. Uuwi na tayo mga Kadiskarte. Nakita niyo ba yung ahas? Ayan, laki. Putik na yan. Ayun. <laughs> Ang laki mga Kadiskarte. Inay! Uuwi na tayo mga Kadiskarte. <laughs> Nandito yung ahas. Nandito lang yung ahas mga Kadiskarte. Inay. Yung gamit natin.